Mga lalabs, tayo ay gagawa ng sandwich. Prito tayo ng itlog at ham. Nagtos na rin ng tinapay. Lagyan natin ng butter. Yan, may butter na siya. Spread natin. Tapos, lagyan natin ng strawberry jam. Yan naman ang ipapahid natin sa ating toasted bread. Yan, pagkatapos maipahid, lagyan natin siya ng meat floss, dried meat floss. Yan, from Taiwan pa yan, dried meat floss. Masarap siya, mga lalabs, 5 into 1. Kumbaga, kasi may butter yan, may ham, may itlog. Yan, may butter, may strawberry jam, may meat floss, ham at egg. Saka sliced bread. Yan na yung sandwich, mga lalabs, for breakfast. Yummy, yummy. Ganyan ang pagkain ni amo ko sa tinapay na sliced bread.